Boys, blessed day. Nandito ulit tayo sa Sodas, ano? Sodas. Sa may Batha, Riyadh, Saudi Arabia. Sa may tabi ng Zain Office and Podium. So check natin kung magkano yung price ngayon, kung ganun pa rin ba sa last week na pumunta tayo dito. So tara, pasukin natin. Parang mukhang ganun pa rin ah. Same price? Last week, 314. Ganun pa rin. Ganun pa rin? 70% off. Yan, oh, maganda rin naman, oh. Ito, malaki na. Dati, nabenta na siguro yung maliit na size. 131 na lang, oh. Same lang, last week. Ayan, oh. Tapos dito, ito, Tony Peak, Tony Parker. Maganda yung style, oh. Magkano daw? 158. Ito. 395, 158 na lang. Ito, 147. Ito. 228, mahal ah. Dating 380. Ito, kano to? Tony Parker din siya. 131, dating 437. Ganda ng kulay oh. Ito oh. Ito maganda oh. 370, 296 na lang. <laughs> Parang ano oh, ganda ng kulay. Guys, ang ganda. Ito pa oh. Ang ganda ng kulay. Ang ganda, maganda na yung mga Peak na ano ngayon eh, yung latest ano nila. Magkano to? 360, dating 450, 20% off. Ito. 370, 296 na lang. Mga lightweight, 350, ngayon 280 na lang. Yan, dito tayo sa mga ano nila, mga new arrivals, 350, 280. Ito, pang duty. 380, 3, dito pala lahat, ano lang, 20% off. So naka-display na to. Yan. Ito maganda oh. Oh, puro 20% off lahat ang dito sa new arrival. So, ayan. Kung gusto niyo puntahan, magti 3 weeks na tong ganito yung presyo niya. So, kung gusto niyo puntahan mga kuys, puntahan niyo na. And maraming salamat. So, kung gusto niyo ma-update lagi every week sa mga prices, yan. Follow niyo lang si Kuya Mhel. TikTok, Facebook, and YouTube. So, yun lang. Maraming salamat and maraming tao eh. <laughs> And see you in our next video, in our next sale video update. So, yun lang. Maraming salamat and bye-bye.